Ano kaya? Pwede na itong pambiling bigas? Ha? Oh. Ano ito? Dragon Ball. Ayan oh, Dragon Ball. Oh. Ha? Dragon Ball to. Oh, ayan oh.
Marvin, nandyan?
Ayan oh.
Ben?
Ben, tawag ka Ben.
Ano nga yung pagpindot ng at Yahoo, at Gmail, at Gmail, yung at na ganon.
Ha?
Gmail.com.
May control doon.
Ha?
Control. Yung sa pinaka ano, dulo, baba.
Sa gilid? Yung sa baba?
Sa left side, baba.
Oo.
Tapos control. May makikita ka doon parang at. Yung at niya talaga. Yung parang pang @gmail.com. Ayun lang, control sa web yun lang.
Control lang?
So, i-hold mo lang yung control, tapos biglang pindutin mo na yung at.
At. Okay.
Oh. Ha? Meron na ako. Ayan oh. Dragon Ball. Ame. Ame. Wave! Tanan, tanan, tan, tan. Tanan, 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 tan, tan. Saigo no iwake, my one and only. Tiririn, tiririn. Oh. Bolang kristal na may pagkatanso. Huwag kang ano? Huwag kang lalabo-labo. At ito ay magkakapira lalo. Oh, <laughs> ang galing ko ano. Ano? Ha? Oh, dami. Dami nito. Ayos. Pang sabaw-sabaw na yan. Oh. Ha? Pang sabaw-sabaw na. Oh. Bolang kristal na pabilog-bilog. Oh, yan oh, yan oh. Oh, oh. Mga ilang kilo ito? Hula. Okay, marami pong salamat. Kahit ako'y gabing-gabi na. Ginabi na ako sa paggagawa nito.